So yung mga nakasako na yan guys, yan hihilahin na lang yan. Doon sa bungad para may sakay sa truck. Ang 25 isang ano, sako. So ang gagamitin nilang panghila, pangkarga, ay yung kalabaw na may kartela na tinatawag. So abangan nyo guys maya pagka nandito na yung maghihila niyan. Daming ibon. Sunod sa ano. So ayun na guys, yun ang gagamitin ano, panghakot. Ayan. May kakarga. Ayan. Dadalhin yan dun sa bungad. Si Eric. At Kalbo. Kalbo pala. Siya ang katiwala dito. Pagpaani. So, tapos na silang mag-ani, mag-harvest. Uwi na. Nakuha na nila yung kanilang parte. Mayroon silang isa't kalahati sa amin, tapos doon yung naka-harvest ng apat, meron silang dalawa. Ang amin, 23 na sako. Ayan. Plus yung 33 nung nakaraan, 56 din. Isang hektarya. Konti. Dapat yan mga 80 to 100 sana. Kaso na-peste nga. So ganun lang. 56 lang lahat.
Pag nagre-report na nita.
23 sacks for today.
Yan ko ano. Wala niyan pagkadamage yan to. Tapos sabi nga niya, kumanag.